Ang ganda ng isda ah. Oh, ano, lapu-lapu, tunay oh.
Sarap niya na, puro mga isdang bato ano eh.
Oh.
Yung pala kuya mga ngagat, yung pula na ganyan.
Ah.
450.
Sarap sana kung kami pauwi na.
Kahit naka-aeroplano pa tayo. Dapat naka-bailand na.
Oo.
Gusto ni Alan eh, nag-bailand.
Kaya nga eh.
Ayaw naman ng mga babae.
Michelle. Anong tawag sa ganito, kuya? Shell?
Ha?
Anong tawag sa ganito?
Lubay, may balbal na Waray.
Ang laki oh. Laking shell oh.
Jong.
Oh. Magkano ang kilo ng ganito, kuya?
Ana, 550 lang lang.
450?
550.
550? Oh.
Oo.
Oh, laki naman eh. Isang kilong mahigit yan ano?
Ha?
Isang kilong mahigit. So yan ang mga isda dito sa ano?
Ah, sir.
Sa Tacloban. Wala kami ano eh. Sasakan kami. Nanood lang ako, nanood lang ako. Oh, isang kilo mahigit to.
Isa't kalahati.
Isa't kalahati. Kuya, mga ilang kilo yung buo niyan ganun? Mga 20. Ilan? 35 kilos. Ang laki oh. So 35 kilos pala yung isang buo nun, no? 350 ang kilo. Ano? 350? Ah, 380 ang kilo. Sarap niya, no? Sariwan-sariwa. Oo.
Dalawa.
Hmm.
Pag pala tayo yan, kung ba kaya. Alin po ang mas mahal? Itong mga gato, yung... Ay, hindi pa po ito yung mas mahal. Hindi pa po yung mahal. Mas may mas mahal pa dyan.
Hmm.
Ito mga 600, 515 kilo.
Ayan. Tunay. Lapu-lapu.
Tunay ganyan.
Oh. Banahan. Oh, bisugo naman, oh. Ang laki ng bisugo.
Sir, bisugo.
Oh.
Tatanong-tanong na ako bibili. Galing pa po kami Quezon.
Tingin lang po kami. Kami kakain din ay.